Hello sa inyong lahat, mabuhay! Today in Philippines is today September 22, 2024. This is my part 2 of my video. So alamin natin ito. Ano ba ang simbolo ng watawat ng Pilipinas at anong tamang posisyon ng watawat natin? So, i-explain ko na yung for today's video kung ano ba ang simbolo natin bilang isang Pilipino. So, tara na, alamin na natin ito. Ang mga simbolo ng Pilipinas ay mahalaga sa ating kasaysayan dahil ito ang napatunay na kalayaan at kapayapaan ng bansa. Pero alam mo ba ang ibig sabihin ng ating simbolo? Kung hindi pa, tara, ipaliwanag ko sa inyo. Sa nanonood dyan na hindi alam yung ibig sabihin ng simbolo ng Pilipinas ay huwag kayo mahalala kasi ipaliwanag ko sa inyo to na yung araw na ito. Ang simbolo ng watawat ng Pilipinas. Ang asul na kulay ay kumakatawan sa kapayapaan, katotohanan at katalunan. Ang pulang kulay ay kumakatawan sa tapang, kagitingan at pag-ibig sa bayan. Ang puting kulay ay kumakatawan sa katalisayan, kalinisan at pag-asa. Ang araw sa gitna ng puting tatsulok ay may walong sinag. Ang bawat sinag ay kumakatawan sa walong lalawigan na nagsimula ng rebolusyon laban sa Espanya noong 1896. Ang araw ay simbolo rin ng kalayaan at pag-asa ng mga Pilipino, katulad ng Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, at Batangas. Yan po ang walong lalawigan na lumaban noong Noong pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang tatlong bituin sa bawat sulok ng puting tatsulok ay kumakatawan sa tatlong pangunahing pulo ng Pilipinas. Ito ay Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang mga bituin ay simbolo rin ng pagkakaisa at pag-asa ng mga Pilipino. Ang pagkakaiba ng watawat sa panahon ng digmaan. Ang watawat ng Pilipinas ay may dalawang magkaibang posisyon. Ito na ang sinasabi ko sa inyo, may magkaibang posisyon, dalawang magkaibang posisyon yung watawat natin. Isa ay panahon ng kapayapaan. Ang asul ng bahagi ay nasa itaas at ang pula ay nasa ibaba. Samantala, panahon ng digmaan, ang pula ng bahagi ay nasa itaas at ang asul ay nasa ibaba. O di ba? Magkaiba. Ang pagbabago ng posisyon ng watawat ay napapahiwatig ng estado ng bansa. Ang paglalagay ng pula sa itaas ay napapakita ng pagiging handa ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang kalayaan at lumaban para sa kanilang bansa. O, di ba? Tama ako. At katulad na ng alimbawa, sa issue sa West Philippine Sea, pinapakita natin gaano tayo kahanda para ipatanggol ang sariling kalayaan kasi yung West Philippine Sea nasa parte ng Pilipinas. Hanggang dito na lang tayo. So, maraming salamat sa pakikinig. This is the part 2 of the video. So, tandaan, kailangan natin umintindi para meron tayong alam kahit paano. So, paalam!